Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Nandito po tayo ngayon sa bus. Medyo mainit kasi ka-open lang po ng aircon dahil na dali-dali po tayo na kasi may babiyahe po ng bus papunta po ng Jungle Market. Kaya napabilis tayo ng bihis para po makasama. Meron po tayo kasi gustong bilhin doon sa Jungle Market. Medyo ilang minuto na lang po at ito po ay lalarga na. Ayan mga kabanonong, nasa biyahe na po tayo. Time check po tayo eh alas 4:40. Medyo na-delay po kasi kanina ano, kaya medyo natagalan. Kita nyo naman po, mainit pa po siya. Kahit alas 5 na pero sikat ng araw eh napakatindi pa po. Ganyan po talaga ang init dito. Mas iinit pa po yan sa mga darating na buwan, Mayo, June, July hanggang August ang kainitan ng buwan. Ayan. Hintayin nyo na lang po ulit mga kabanonong pag nandun na po tayo sa Jungle Market. Ayan mga kabanonong, medyo malapit na po tayo sa Jungle Market dahil ito na po yung way papunta doon sa ating pinagtatrabahuan na project site ng aming company. Itong way na pong tinatahak natin ay papunta na po na ito ng Jungle Market. Ilang minuto na lang po at nandun na po tayo sa ating pupuntahan. Ayun, yung ano na po yun, yung parang ano, doon po banda ang project na site ng company namin. Ayan, malapit-lapit na po tayo doon sa ating destinasyon. Mga kabanonong, pababa na po kami. Mali po yung info sa akin kanina. Sabi kasi pupunta po ng Jungle Market, pero iba po ito pumunta namin. Dito po kami sa supermarket. Yeah. Supermarket po tayo, hindi po jungle. Ayan, ha? Dito po tayo sa Lulu Supermarket. Ayan. Kaya tayo magagawa kasi dito po talaga destinasyon. Ayan, tinanong ko yung supervisor na kasama namin, eh, may oras po kasi ang bus, 6:30. Pagdating ng 6:30 at wala ka pa doon sa bus, eh, bye-bye ka, mamamasahe ka pa uwi mag-isa.
Pwede na!
Ito tayo ha.
Dito tayo, papasok po tayo, entrance ng Lulu Supermarket. Kaya wala tayong magagawa kasi bibilin po ako, kaya yung pantrabaho lang po sana sa doon sa kaya sa so dito tayo napadpad. Ha? No choice tayo mga kabayan, tayo lumabas po tayo. Kasi po mga mahal po siyempre pantalon doon dahil brand ano po, supermarket yan. Magtitingin-tingin na lang po tayo rito sa labas ng mga parang ukay-ukayan. Ewan ko kung meron dito. Kaya lang, hirap maghanap pag ganito. Di may isa akong Pilipino na kausap doon na wala raw po talaga. Medyo mumurahin na pantalon. Kaya maghahanap po tayo dito sa labas. Total 6:30 pa naman po. Ano. 5:22 pa lang. Kaya medyo may isang oras pa tayo siguro mag-iikot. Baka may makita tayo na tindahan dito. Ay mga kabanonong, tumawid po tayo ng kalsada. Try po natin dito sa Otaim. Ayan. Otaim Supermarket naman po to. Try po natin kung meron po medyo murang-murang pantalon dyan. Kasi no choice po tayo, hindi maghanap. Pasok po tayo. Ayan. Wala po yata rito. Ayan, dito na po ulit tayo sa panibagong supermarket. Try lang po natin kung meron. Pag wala, ay balik na po tayo kasi medyo malayo na rin po ang ating nilakad. Yan, bili na po muna tayo ng tubig. Medyo mainit. Eh, wala rin po mga ano rito. Wala po. Isang floor lang po ito. Kita nyo naman, taas lang. Aba, palabas na po tayo, babayaran lang po natin to, ha? Ay mga kabanonong, lumabas na po tayo dahil wala po tayong nakitang ano ron, mabibiling pants na pantrabaho. Magbabakasali na naman po tayo pabalik dun sa pinanggalingan natin supermarket kanina. Pero tansya ko wala siguro tayo makikita rito. Pero Baka sakali pa rin tayo. Total, pabalik na rin tayo. Hindi na tayo lalayo kasi baka mamaya saan pa tayo mapadpad, mahirap. Maiwanan tayo. Nag-iisa pa naman akong Pilipina. Pero okay lang, kahit mag-isa tayo. Sanay naman tayong lumakad mag-isa. Dala natin ang ating pagka-Pilipino kahit saan tayo panig ng daigdig mapunta. Mga kabanonong. Kainom muna tayo. Talaga ito inuuhaw sa init. <clears throat> Ano na po yan? 5:35. Pero yung init nila eh, medyo matindi-tindi pa. Medyo may nadadaanan tayong mga ano ng mga pantalon, kaya lang siyempre mga mamamahal yan. Eh, hinahanap lang po natin eh mga pantrabaho na ukay-ukay. Dito tayo, doon sana ako dadaan, kaya lang baka mahagip tayo. Dito tayo sa ano. Ayan. Doon sana ako dadaan, kaya lang eh baka mahagip po tayo ng sasakyan. Ayan, ikot ko na lang kaya. Ayan, meron po doon ano, KFC. Eh, dito tayo sa tapat ng supermarket eh. Malaki rin po siya. Dito tayo sa harap niya. Supermarket. Ayun, meron pang ano doon, McDo. Ayun, ayun yung banda ron. Ayun na, ito na yung pinakagitna niyan. Mamaya, tatawid tayo dyan pag wala na tayo nahanap. Ayun na po, ano. Ayun, McDo. Sarap po mag-McDo. Kaya lang. <laughs> Ayan, drive-thru. McCafe pala to. McDeliver. Ah, McDonald's to. Ayan. <clears throat> Parang wala tayong mahahanap dito ah. Sarat to pala to. Sarat Alrauda. Yan. Pharmacy yan. Sarat po pala yung lugar na to. Sarat. Oh, Sarat yung butika pharmacy. <clears throat> Yan, meron pong barbecue. Barbecue, yan. Mga banonong, medyo malayo-layo na rin nalakad na lakad. At palagay ko wala na rin po tayo makikita na ukay-ukayan. Kaya balik na lang po tayo. Ano kasi ginagawa po yung kalsada, baka mamaya wala pong ano doon, matatawiran. Kaya bumalik na po ako. Ayan, tulad po niyan, sarado po kasi yung kalsada dahil sa ginagawa. Kaya bumalik na po ako, baka malayo pa yun. Ayan mga kabanonong, dito na po tayo, patawid na po tayo, papunta sa Lulu Supermarket. Tingnan po natin. Hindi na tayo tumawid. Ayan, Supermarket Lulu. Malawak ng daan nila, oh. Meron kong daan. Siguro gagawin ito. Lubak-lubak. Ayan. Total, ano na rin po, mag-aalas 6 na rin po. Dito na po tayo mag-aantay na. Para di na po tayo gawin. Wala na tayo makakita ng ano dun eh. Tindahan. Dito lang tayo mag-ikot-ikot sa Lulu. Ito. Matis, maliliit.
Ayun na, nag-ano na po yung mga kasama natin. Malapit na po mag 6:30. Ito lang po na natin nabili. Talong saka ampalaya. Meron pa naman po tayo lahat doon ng mga ano, yung mga bago, 39 lang. Ano sana, kaya lang wala po tayong budget. Sunod na lang po. Ito. Cheese, mga palaman. Itong klase ng palaman. Lalaki ng ano. Ayan, lalaki ng mga, ano ba tawag niyan? Mga giniling. Kaya mga kabanonong, medyo na-delay po yung bus, ay mag-aalas 7 na po. Ayan, ito nyo, may ilaw na po yung ano ng supermarket. Antay po tayo pagdating ng bus. Ang ganda lang, ang ganda may ilaw. And bye-bye na po, Lulu Supermarket. Kami pauwi na. Ayan, inabot na po kami ng alas 7. Mga kabanonong, pauwi na kami. Andun daw po yung bus sa unahan, hindi na po nakapunta rito. Ayan. Lakad-lakad po kami ha. Hanggang dito na lang po muna dahil sa malolobat na rin po ito. At ilang ano na lang eh baka mag-shutdown na ito. Ayan. Ako'y lubos na lubos po nagpapasalamat sa lahat po ng mga sumusuporta, sa mga nanonood po ng aking mga video. Thank you po ng marami. Hindi po tayo magsasawang magpasalamat dahil kung wala po kayo, sigurado po wala rin po ako rito. Kabila, di na po pala doon, ano, kaya pala pinano kami. Ayan. Bye-bye na! Salamat po ulit sa inyo walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Bye-bye! Hanggang dito na lang. Ingat! At God bless po sa inyong lahat.